Mabuhay sa lahat, at maligayang pagbabalik sa ating channel. Ngayon, tatalakayin natin ang isang kawili-wiling paksa, ang huling araw sa Biblia at kung paano ito nauugnay sa panahon ni Noah. Kung interesado ka sa mga hula sa Biblia at ang kanilang kahalagahan, tiyak na para sa iyo ang videong ito. Hello guys, welcome and welcome back to my channel. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang ganitong nilalaman. Simulan na natin. Ang huling araw, kilala rin bilang ang wakas ng panahon, ang huling araw, ay isang konsepto sa mga pananampalataya ng iba't ibang relihiyon na nagpapahiwatig ng isang panahon ng paghuhukom o pagtatapos ng mundo. Sa Kristyanismo, ito ay nauugnay sa mga panahon ni Noah, dahil sa Biblia, sinasabi na noong panahon ni Noah, dumating ang malakas na baha na nagdulot ng pagkawala ng karamihan ng mga tao at mga hayop sa mundo. Sa Islam, ang huling araw, o Yom al-Qiyamah, ay nangangahulugang ang araw ng pagbabalik ni Allah upang humatol sa lahat ng mga tao. Sa mga pananampalataya ng Hinduismo, ang konsepto ng Kali Yuga ay tumutukoy din sa isang panahon ng pagkawala ng kabanalan at pagdaraos ng mga sakuna at trahedya sa mundo. Kaya't sa pangkalahatan, ang huling araw ay tumutukoy sa panahon ng pagtatapos ng mundo, kung saan magaganap ang paghuhukom sa lahat ng mga tao ayon sa kanilang mga gawa. Ay isang yugto ng panahon na hinulaan sa Biblia kung saan magaganap ang mahahalagang pangyayari, patungo sa ikalawang pagdating ni Hesukristo. Kasama sa mga pangyayaring ito ang mga digmaan, sakuna, at ang pag-usbong ng mga huwad na propeta, at iba pa. Nagbibigay ang Biblia ng iba't ibang palatandaan at babala upang makilala at mahandaan ng mga mananampalataya ang mga panahong ito. Ngayon, tingnan natin ang panahon ni Noah. Ang kwento ni Noah ay matatagpuan sa aklat ng Genesis, kung saan nagpasya ang Diyos na linisin ang mundo mula sa kasamaan sa pamamagitan ng isang malaking baha. Si Noah, isang matuwid na tao, ay pinili ng Diyos upang gumawa ng isang arka at iligtas ang kanyang pamilya, kasama ang mga pares ng bawat uri ng hayop. Ang baha ay nagsisilbing simbolo ng paghatol ng Diyos at ng kahalagahan ng pagsunod sa kanyang kalooban. Mga pagkakapareho sa huling araw at sa panahon ni Noah. Sa Kristyanismo, ang huling araw at panahon ni Noah ay mayroong mga pagkakapareho. Narito ang ilan sa mga ito. Ang mga tao ay nagsisipagsapalaran sa kanilang mga buhay sa panahon ni Noah. Ang mga tao ay nakatuon lamang sa kanilang mga buhay, hindi sila nagbigay ng pansin sa mga babala ni Noah tungkol sa nalalapit na baha. Sa parehong paraan, sa huling araw, ang mga tao ay naisasanay na mamuhay ayon sa kanilang sariling kagustuhan, hindi nila pinapansin ang mga babala tungkol sa pagbabalik ni Kristo, ang paglubog ng mundo sa kasamaan sa panahon ni Noah. Ang buong mundo ay napuno ng kasamaan at kalupitan, na humantong sa paglubog ng mundo sa baha. Sa huling araw, magkakaroon ng pagkalat ng kasamaan at kaguluhan sa mundo, na magdudulot ng pagkawala ng maraming buhay.
Ang mga taong nakaligtas ay hinirang ng Diyos sa panahon ni Noah, siya at kanyang pamilya lamang ang hinirang ng Diyos upang maligtas sa baha. Sa huling araw, ang mga taong naniniwala sa Diyos at nakatuon sa kanyang mga katuruan ang magiging mga nakaligtas sa pagtatapos ng mundo. Pagbabago ng kalikasan sa panahon ni Noah, ang baha ay nagsanhi ng malaking pagbabago sa kalikasan at klima. Sa huling araw, magkakaroon din ng malaking pagbabago sa kalikasan, kasama na ang mga sakuna tulad ng lindol, bagyo, at pagbaha. Sa pangkalahatan, ang mga pagkakapareho sa huling araw at panahon ni Noah ay nagpapakita ng pagkakatulad sa mga pangyayari na nagdulot ng pagkawala ng maraming buhay at nagbabala sa mga tao na magbalik loob sa Diyos bago pa mahuli ang lahat. Si Jesus mismo ay gumawa ng koneksyon sa pagitan ng huling araw at ng panahon ni Noah sa Aklat ng Mateo, Kabanata dalawampu't apat, talata tatlumpu't pito hanggang tatlumpu't siyam. Sinabi niya, kung paano nangyari noong mga araw ni Noah, gayon din ang mangyayari sa pagdating ng Anak ng Tao. Sapagkat sa mga araw bago ang baha, kumakain at umiinom ang mga tao, nag-aasawa at ipinakakasal, hanggang sa araw na pumasok si Noah sa arka, at hindi nila nalaman ang mangyayari hanggang dumating ang baha at sila'y lahat ay dalhin. Ganoon ang mangyayari sa pagdating ng Anak ng Tao. Ipinapakita ng talatang ito ang mga pagkakapareho sa pagitan ng dalawang panahon, tulad ng paglaganap ng kasamaan, ang biglaang paghatol ng Diyos, at ang kahalagahan ng pagiging handa sa di inaasahang mga pangyayari. Mga aral para sa ngayon. Panipi, paglalaan ng panahon para sa espiritual na buhay sa panahon ni Noah. Marami sa mga tao ang hindi nakapansin sa mga babala tungkol sa nalalapit na baha dahil nakatuon lamang sila sa kanilang mga buhay sa lupa. Sa parehong paraan, sa huling araw, ang mga tao ay naisasanay na mamuhay ayon sa kanilang sariling kagustuhan at nakakalimutan na maglaan ng oras para sa kanilang espiritual na buhay. Kaya't dapat natin matutunan na maglaan ng panahon para sa pananampalataya at pagpapalakas ng ating ugnayan sa Diyos. Pagpapahalaga sa kabanalan at kabutihan sa panahon ni Noah, ang mundo ay napuno ng kasamaan at kalupitan, na humantong sa paglubog ng mundo sa baha. Sa huling araw, magkakaroon din ng pagkalat ng kasamaan at kaguluhan sa mundo, na magdudulot ng pagkawala ng maraming buhay. Kaya't dapat nating matutunan na magpahalaga sa kabanalan at kabutihan at ipakita ito sa ating mga gawa at pagkilos. Pagtitiyaga sa mga panahong mahirap sa panahon ni Noah, hindi madali para sa kanya na magpakalat ng babala tungkol sa kaya nalalapit na baha at magtayo ng isang arko upang maligtas ang kanyang pamilya. Sa parehong paraan, sa huling araw, magkakaroon ng mga panahong mahirap na kailangan nating pagtiyagaan at malagpasan. Kaya't dapat nating matutunan ang pagtitiyaga at pagiging matatag sa gitna ng mga pagsubok at hamon sa ating buhay.
Pagtitiwala sa Diyos sa panahon ni Noah, ang kanyang pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos ang naging susi upang maligtas sila ng kanyang pamilya sa baha. Sa huling araw, ang mga taong naniniwala sa Diyos at nakatuon sa kanyang mga katuruan ang magiging mga nakaligtas sa pagtatapos ng mundo. Kaya't dapat nating matutunan ang pagtitiwala sa Diyos at pagiging masugid sa kanyang mga katuruan at mga plano para sa atin. Ano ang maaari nating matutunan mula sa mga pagkakapareho na ito? Una, dapat tayong laging maging mapagmasid at handa para sa pagbabalik ni Hesukristo. Ang pagiging handa ay nangangahulugan na maging tapat sa ating pananampalataya, maging masigasig sa pag-aaral ng salita ng Diyos, at maging handa na harapin ang mga pagsubok na darating. Pangalawa, huwag tayong magpakalugod sa mga makamundong bagay na maaaring magdala ng kasamaan sa ating buhay. Tulad ng panahon ni Noah, maraming tao ang abala sa kanilang pang-araw-araw na gawain at hindi nakapaghanda para sa darating na paghatol. Kaya't mahalaga na maging mapanuri tayo sa ating mga prioridad at siguruhing nakatuon ang ating puso at isip sa Diyos. Pangatlo, tandaan natin ang kahalagahan ng pagsunod sa kalooban ng Diyos. Tulad ni Noah na sumunod sa utos ng Diyos na gumawa ng arka, dapat din tayong maging matapat sa ating pagsunod sa kanyang mga utos at gabay. Sa pag-aaral ng huling araw at ng panahon ni Noah, maaari nating matutunan ang kahalagahan ng pagiging handa, pag-iwas sa kasamaan, at pagsunod sa kalooban ng Diyos. Sana ay nakatulong ang videong ito upang maunawaan natin ang mga aral na maaaring makuha mula sa mga hula sa Biblia. Kung nagustuhan mo ang videong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang ganitong nilalaman. Maraming salamat sa panunood, at sa susunod na video. Para sa iba pang mga kaugnay na video, i-click ang mga sumusunod na link sa screen. Salamat sa inyong